Sa isang maliit na baryo sa paanan ng bundok, may nakatira roong isang lalaking ang pangalan ay Mang Ramon. Si Mang Ramon ay isang simpleng magsasaka. May maliit silang bahay na pawid at araw-gabi siyang nagtatrabaho sa bukid para maitawid ang kanilang kabuhayan. Bagamat payak ang kanilang pamumuhay, busilak naman ang kanyang puso. Kilala siya sa baryo bilang taong matulungin at tapat. Kapag siya ay nagbubungkal ng lupa, madalas siyang magbahagi ng kahit kaunting pagkain sa mga kapwa magsasakang nagugutom. Minsan, kahit aso lang ang dumaan, pinapakain pa rin niya mula sa baong tinapay. Kung may manlalakbay na gutom at pagod, kahit sarili niyang ulam, ibinibigay niya ng walang pagdadalawang isip. Ngunit madalas itong ikainis ng kanyang asawa na si Aling Lita. Sabi niya, "Ramon, puro kakabaitan. Pati kusina natin, laging ubos dahil sa kakaabot mo ng pagkain sa iba. Isipin mo naman tayo minsan." Ngunit ngingitian lang siya ni Mang Ramon at sasabihin, "Lita, ang kumakalam na sikmura ay kaaway ng kabutihan. Kung kaya nating tumulong, bakit hindi? Nakikita naman ng Diyos ang lahat." Isang hapon, habang nagpapahinga si Mang Ramon, may kumatok sa kanilang pinto. Isang mahinang boses ng matandang lalaki ang narinig niya, tila pagod at gutom na gutom. Sumilip si Aling Lita sa bintana at napabulong, "Aba, heto na naman, mauubos na naman ang laman ng kusina." Hindi pinansin ni Ramon ang sinabi ng asawa. Lumapit siya sa pinto at binuksan ito. Naron ang isang matandang lalaking basahan. Ang damit, pawisan, at tila matagal nang hindi kumakain. "Lolo, pasok po kayo," sabi ni Ramon. Pinaupo niya ito sa bangko at agad kumuha ng malamig na tubig. Dahan-dahang uminom ang matanda, saka huminga ng malalim. "Anak," sabi ng matanda, "2 araw na akong walang makain. Kung meron kang maibabahagi, labis kong ipagpapasalamat." Dali-daling pumasok si Ramon sa kusina. Pagtingin niya, 2 pirasong pandesal na lang ang natira para sana sa sarili niyang merienda. Ngunit kahit gutom din siya, kinuha niya ang mga iyon at naglakad palabas. "Ramon!" sigaw ni Lita. "Yan na lang ang meron tayo. Paano ka kakain mamaya? Yung matandang yan, pwede namang kumatok sa ibang bahay. Pero tayo, saan hihingi kung maubos ito?" Tahimik lang si Ramon at tumugon, "Lita, ang gutom ay hindi naghihintay. 2 araw nang walang laman ang tiyan ng matanda. Kung hindi natin siya pakakainin, baka hindi na niya kayanin."
Siya na ang bahala sa atin ng Diyos." Narinig ng matanda ang kanilang pag-uusap, ngunit nanatiling tahimik. Lumapit si Ramon, inilapag ang mga pandesal sa harapan ng matanda at marahang nagsabi, "Lolo, ito po ang meron kami. Hindi ito marami, pero galing sa puso." Ngumiti ang matanda at agad kumain. Kita sa mukha niya ang ginhawa matapos ang bawat kagat. Pagkatapos, tumayo siya at nagsabing, "Anak, salamat sa kabutihan mo." Binuksan ng matanda ang kanyang lumang bayong at inilabas ang isang makinang na gintong mangkok. Iniabot niya ito kay Ramon. "Hindi ko ito kailangan," sabi ni Ramon. "Ito po ay sa inyo." Ngumiti ang matanda. "Ramon," sabi niya, "ang mangkok na ito ay ibinigay sa akin ng isang mayamang pinuno bilang alay. Matagal ko nang hinahanap ang taong karapat-dapat dito. Ngayon natagpuan ko na ang kabutihan mo, kahit walang kapalit, ay patunay ng tunay na pananampalataya. Itago mo ito hindi bilang kayamanan, kundi bilang paalala na ang Diyos ay hindi nakakalimot sa mga gumagawa ng kabutihan. Patuloy kang tumulong at huwag hayaang magbago ang puso mo." Matapos iyon, lumakad palayo ang matanda. Tahimik na napatitig si Ramon sa gintong mangkok habang unti-unting pumapatak ang luha sa kanyang mga mata. Sa puso niya, nangako siya na kahit gaano kahirap ang buhay, hindi siya titigil sa pagtulong sa kapwa. Huwag tayong mapagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat sa takdang panahon, tayo'y mag-aani kung hindi tayo susuko.